Mga kapananampalataya, may oras ka ba? Tara, samahan ninyo kong pagnilayan ang mga salita ng Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Noong panahong iyon, bumalik kay Hesus ang mga alagad at iniulat ang lahat ng kanilang naisagawa at naituro. Napakaraming taong dumarating at umaalis. Anupat, hindi na makuhang kumain ni Hesus at ng kanyang mga alagad. Kaya sinabi niya sa mga ito, "Magtungo kayo sa isang ilang na pook upang malayo sa karamihan at makapagpahinga kayo ng kaunti." Umalis silang lulan ng bangka at nagpunta nga sa isang ilang na dako. Ngunit maraming nakakita sa kanilang pag-alis at nakilala sila. Kaya't mula sa lahat ng bayan, ang mga tao'y patakbong tumungo sa dakong pupuntahan nina Hesus at nauna pang dumating doon kaysa kanila. Paglunsad ni Hesus, nakita niya ang napakaraming tao. Nahabag siya sa kanila sapagkat para silang mga tupang walang pastol, at sila'y tinuruan niya ng maraming bagay. Ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Pagod ka na ba? Mga kapananampalataya, tayo ay nasa ikalabing-anim na linggo sa karaniwang panahon. Ang pagkapagod, normal lang, lalo na kapag galing ka sa isang mabigat na gawain. Ang mga apostol, matapos silang tupdin ang pagkakasugo sa kanila ni Hesus, nakaramdam din sila ng pagkapagod. At yan ay napansin ni Hesus sa kanila. Kung kaya nga, gusto niya na pagpahingahin muna niya ang mga ito sa isang tahimik at ilang na lugar.
Madalas, tayo ay napapagod sa dami ng ating mga gawain at responsibilidad sa buhay. Sa bahay, sa trabaho, sa paglilingkod. Minsan, sa ating pagkapagod, marami ang naapektuhan. Naapektuhan ang ating kalusugan, ang mga taong nakapaligid sa atin, at maging ang resulta ng ating trabaho. Ito ay nagre-resulta na makaramdam tayo ng mga negatibong emosyon. Katulad ng pagiging iritable, pagiging balisa, pagiging mainitin ang ulo, at pagiging maramdamin. Kung kaya nga, lubhang napakahalaga ng pahinga. Sabi nga sa isang kataga, rest if you must, but never quit. Magpahinga ka, at pagkatapos sa pahinga mo, sumulong ka ulit. Ipagpatuloy mo ang iyong mga gawain. Tignan natin ang salitang rest sa acronym na ito. R. Rely on God. Hindi mo kaya. Huwag kang mag-alala. Nandiyan ang Diyos para tulungan ka. Anumang mga dinadala mo, huwag kang mag-alala. May kaagapay ka, may tutulong na bubuhat sa iyo para maging magaan ang lahat sa iyo. Embrace yourself. Aminin mo na napapagod ka. Huwag mong itago. Tanggapin mo ang katotohanan ito na ikaw ay may kahinaan din at limitasyon. Sa pamamagitan ng pagtanggap, maiisip at marirealize mo na pagkatapos sa pahinga mo ay muling manunumbalik ang lahat at masasabi mong kakayanin mo na ulit ang lahat. Stay still. Kalmahan lang natin. Manahimik tayo. Madalas kasi kapag tayo ay sobrang pagod na, ang nangyayari, tayo ay sumasabog na. Nagagalit tayo, nakakaramdam at nakakagawa na tayo ng hindi tama at maganda. Pinapaalala sa atin ng Diyos na siya ay nandyan para sa iyo. Ang lahat ng bagay ay maaayos sa kanyang panahon, sa kanyang sariling paggawa. Kailangan mo lang na kumalma, manahimik at mag-antay sa Kanya. It is in silence that God manifests His greatness.
Thank God. Magpahinga ka sa piling ng Diyos. Sa kabila ng mga pagsubok na ating nararanasan, marami ka pa rin mga bagay na dapat ipagpasalamat sa Diyos. Ang pagpapasalamat sa Kanya ay nagbubunga rin ng mga biyaya at grasya na kailangan natin sa ating buhay. Harinawa, magawa natin na makapagpahinga sa kabila ng mga bagay na meron tayo. Sa kabila ng ating pagkapagod, sa kabila ng ating mga gawain. Tandaan na ang Diyos ay nandyan at sa Kanya tayo makasusumpong ng tunay na kapahingahan. Isama rin natin sa ating mga panalangin ang mga pare at ang mga taong naglilingkod sa ating simbahan na harinawa ay hindi sila tuluyang mapagod at sumuko sa kanilang paglilingkod. Sa puntong ito, samahan ninyo ko sa isang panalangin. Panginoon, tulungan mo kami sa aming mga araw-araw na gawain. Harinawa, sa aming pagkapagod at pagkabalisa ay makasumpong nawa kami ng kapahingahan sa iyong piling. Hiniling namin ito sa pangalan ng iyong Ama kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen.